Paghahanda sa kaligtasan laban sa anumang sakuna. Ito ang naging sentro ng talakayan sa isinagawang press conference nitong trenta ng Hunyo twenty fourteen sa pangunguna ng ARMM-HEART. Nilahukan ito ng mga nagsama-samang mga ahensya tulad ng R D R R M C, O C D, D S W D, D O S T, PAGASA at PHIVOLCS. Ang pagtitipong ito ay bahagi ng pakikiisa din ng A R M M sa paggunita ng National Disaster Consciousness Month na magsisimula na ngayong unang araw ng Hulyo twenty fourteen. Ilan sa mga naging usapin dito ay ang kahandaan ng Autonomous Regional Government na rumisponde sa anumang sakuna, ito man ay man-made o natural disaster. Ayon pa kay A R M M Executive Secretary Attorney Laisa Alamia, ang ARMM-HEART ay laging handa twenty-four seven para maghatid ng tulong sa mga mamamayan ng A R M M na biktima ng kalamidad. Sa kasalukuyan, kahit nag-uumpisa na ang Ramadan, ay tuloy-tuloy pa rin ang ARMM-HEART sa pagsasagawa ng relief operations sa mahigit labing apat na libong pamilya na apektado ng baha sa Maguindanao at ang paghahatid rin ng tulong sa mga pamilyang naiipit ng kaguluhan sa probinsya ng Sulu. Para naman kay O C D at N D R R M C Executive Director Manuel Luis Ochotorena, kinakailangang lahat ay laging handa at dapat na gumawa ng preparedness plan ng bawat barangay upang maiwasan ang malaking pinsala na maaaring idulot ng anumang sakuna. Ang National Disaster Consciousness Month ay isa lamang paraan para tumalima at maging mulat hinggil sa paghahanda sa mga sakuna kahit sa isang buwan. Pero kinakailangan sa buong taon ay lagi tayong handa upang maprotektahan hindi lamang ang ating mga sarili, kundi pati na rin ang nakararami laban sa mga hindi inaasahang kalamidad. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.